What's up sa inyo mga tol? Para sa mga nagtatanong dyan sa akin, mga nagme-message sa akin, tsaka mga nagko-comment sa group kung ano daw mga pinaggagawa ko dito sa Vperman ko. Una, dito muna natin simulan sa parting to sa gilid. Una, tinanggal ko muna dyan yung air cleaner. Tapos ang ginawa ko, yung sa air cleaner na ano, yung nakasulpot sa air cleaner, tinanggal ko. Tapos iniwan ko dito sa carb para kahit papaano may protection yung karburador natin sa mga dumi na pum- direct nang pumapasok sa karburador, para kahit papaano meron man lang ano, harang, para wala, may takip man lang kahit papaano. Tapos dito naman sa gilid, bali ang ginawa ko sa kanya, pinutol ko siya gamit lang ang lagari. Ayan, medyo ano, ayan, medyo hindi nga masyadong makinis kasi lagari lang, lagaring kahoy at saka lagaring baka lang yung ginamit ko. Pero kung magpuputol kayo nito, mas maganda kung grinder siguro, tas wag nyo na lang agad isagad. Tapos sa gulong naman, ayan, pinalit ko dyan sa panguna natin ay sixty eighty by seventeen. Sakto lang naman ang pagkapit kasi malaki naman ang mags ng Vperman. Malaki naman yung stock, malapad. Bali one point six ata yan. Tapos yung sa likod ay one point, para one point eight ganun. Tapos dito naman sa tambutso, sa stock ng tambutso ng Vperman, ang ginawa ko, tinanggal ko lang yung isang ganito, yung isang tubo na ganito. Bale ang ginawa ko sa kanya, inuga, inuga ko lang siya ng gamit ang yung ano, yung plies. Ay, hindi pala, yung ano, bakal pala. Tapos ginamitan ko ng ano, long nose para matanggal siya. Tapos ayan, sound check natin. Ayan siya mga talo. Medyo mabase siya, pero pagka tumatakbo na, medyo malutong pagka binibirit natin. So ayun, hanggang dito lang muna siguro. Bye bye.